Celebrating your hard work, dedication, and the positive impact you bring to our community. As we continue to move forward, I remain committed to championing programs that I believe uplifts the lives of Filipinos, especially in the aspects of livelihood, education, health, and housing. Naniniwala ako na napakahalaga po na lahat po tayo ay magkaroon ng sapat na kabuhayan, magandang edukasyon, maging malusog at magkaroon ng sarili nating bahay at lupa.
Punong-puno yung ano ng court natin, no?
More livelihood opportunities, ensuring access to quality education, and strengthening healthcare and providing houses to every Filipino so that they can have a bright future. My whole family, Senator Mark Villar, and I are always here to support you and extend whatever help we can. We are one with you in projects that truly create progress for our communities and our country. Let us all work together for a brighter and stronger Philippines. Again, thank you for your invitation and for the important work that you do. It is truly an honor for me to be a part of this occasion. Muli, ito po si Camille Villar. Mabuhay po kayong lahat.
Camille Villar.
Yan po ang mga video at mga pagbati mula sa mga senador na ating sinusuportahan. Senator Camille Villar, Senator Francis Tolentino, Senator Ramon Bong Revilla Jr. at Senator Ping Lacson at ang ating nag-iisang party list, Agimat Party List. Mga kabarangay, mga katropa, bakit nga ba Team Dasma? Bakit sinasabing serbisyong subok na ang Team Dasma? Panoorin po natin ito.
Lungsod ng Dasmariñas, tahanan ng Paru-Paro Festival. Ang syudad na tunay na pinahahalagahan ang mga mamamayan. Sinusuportahan ang bawat Dasmariñeño at pinahahalagahan ang kanilang mga nagawa, maging ito ay sa akademya, negosyo, sining at palakasan. Nagbibigay ng pagkakataon na ipakita ang galing at talento. Tinitiyak ang kaligtasan ng mamamayan. Noong panahon ng pandemya, ang pangangalaga at tulong ay tunay na nararamdaman ng ating kababayan. Sa Dasmariñas, ang serbisyo publiko ay ibinibigay mula sinapupunan hanggang sa huling hantungan sa pamamagitan ng iba't ibang tulong at programa para sa lahat ng edad. Ganap na sinusuportahan ng lokal na pamahalaan ang bawat barangay at bawat residente. Ibinibigay ang mga makina, kagamitan at serbisyong kailangan.
Sa pagsisikap ng ating pamunuan, ang mga kalsada at tulay ay ginagawa para sa mas mabilis na pag-usad patungo sa pag-unlad. Higit sa lahat, ang mga pangunahing imprastruktura ay binuo na nasa isip ang kapakanan ng Dasmariñeño. Mayroong 161 covered courts, maraming playgrounds para sa mga bata. Ang pampublikong aklatan ay ang sentro ng kaalaman. May Dasmariñas Community Affairs Building. Ang SPED Building ay tumutugon sa ating mga anak na may espesyal na pangangailangan. Nasa City Schools Division Office naman ang lakas ng ating pampublikong paaralan. Ang Market Mall ay isang mall at pampublikong pamilihan rolled into one. Tinitiyak ng slaughterhouse ang kaligtasan at kalinisan ng mga karne sa pamilihan. Ang Panteon de Dasma na may crematorium at columbarium ay nagbibigay ng libreng serbisyo para sa namayapang Dasmariñeño. Dahil ito ay kailangan, nagtayo at nagpasinaya ng iba't ibang pasilidad kahit na noong panahon ng pandemya. Mega Isolation Facility at Molecular Laboratory, Bahay Kalinga at PNP Custodial Facility, Social Hygiene Clinic, City Agriculture Office, City Veterinary Office, City Impounding Area, gusali sa pagsasanay sa kabuhayan, isang bagong warehouse extension, boxing gym, at marami pang iba. Ilan pa sa ating tumatak na proyekto ang Promenada.
Mga Daisy Alvarez!
Publikong kalusugan, lumaki sa hirap at naging City Scholar ng lungsod ng Dasmariñas.
Samantala, ang pagamutan ng Dasmariñas ay isang 119-bed capacity tertiary hospital na kumpleto sa state-of-the-art facilities. Sinisiguro ang pinakamahusay na posibleng pangangalagang pangkalusugan. Ipinagmamalaki ng lungsod ng Dasmariñas Arena ang world-class na pasilidad na sumusunod sa pamantayan ng NBA at Olympics. Idinisenyo upang tumanggap ng malalaking programa tulad ng graduations, awarding ceremonies, concerts at sports tournaments tulad ng volleyball at basketball. Ang City Grandstand ay may kapasidad na 1,413 manonood. Ang track and field oval ay may 8 running lanes at 3 practice lanes. Bukod sa soccer, maaaring magamit sa baseball at softball ang ating football field.
Ang Kolehiyo ng Lungsod ng Dasmariñas ay isang institusyong pinagawa upang suportahan ang lumalaking pangangailangan ng lungsod para sa karagdagang pasilidad pang-edukasyon. Nagbibigay ito ng programang libre sa matatalinong kabataang Dasmariñeño. Napasinayaan na rin ang Mabuhay Elementary School, Super Health Center, City Training Center at ang Socio-Civic Center. Marami pang proyekto ang ginagawa tulad ng Salitran Integrated High School, isang multi-purpose building para sa iba't ibang sektor, multi-purpose sports complex, at ang ikatlong gusali ng kolehiyo. Patunay sa serbisyong subok na na may tatak ng Team Dasma, ang Socio-Economic Building ang bagong tahanan ng ating lokal na pamahalaan. Isang state-of-the-art building na idinisenyo upang mas mapagsilbihan ang mga Dasmariñeño. Maganda, maayos at maaliwalas. Tunay na kumakatawan sa progresibong Dasmariñas. Mayroon itong penthouse, garden deck, service deck, at helipad. Sa lahat ng mga proyektong ito, walang naging utang ang ating lokal na pamahalaan. Ang sapat na koleksyon, maingat na paggasta ng pondo at wastong pagbabudget ay nagbigay daan sa lungsod na itayo ang mga mega infrastructures na ito. Lahat ay bahagi ng pangarap na tinupad at pangakong nagkatotoo sa ating pagsasama at pagkakaisa. Ang Dasmariñas ay susulong na at susulong pa dahil magpapatuloy ang serbisyong subok na. Tatak Team Dasma!